Ayan guys, trabaho natin ngayon. And then, tapos na tayong sampay ng mga damit kasi ano, simula nung Saturday, Friday, umuulan. So, ayan, buti, uminit ngayon guys. Ayan, sinampay ko na dyan yung mga damit. Mas mabango kasi yung damit basta matuyo siya sa init talaga. And then, dito tayo sa loob, maglipat tayo ng mga gamit kasi yung room ko, yan, ligpitin natin yan. Yung room ko na to, dito ilipat yung room ng dalawang alaga ko na babae. So, marami pa tayong iligpit. Yan. Dami-dami tayong iligpit doon. So, ano na natin? Sayaw natin.
Usahay ako gamay ako Nangyabuhi pa ning kalibutan. Iti away ang gugma ko kanimo kanibutan. Usahay
Nagadamgo ako.
ikaw ako nagkahigugma.
Anong mabuhat?
Nganong dangguhon ikaw, nabilin sa kanunay sa akong kalinaw. Usahay ko gamay ako, nangyabuhi pa ning kalibutan. Iti away ang gugma ko kanimo Hallelujah.
Diba? Di baling maraming trabaho, basta ano lang, isayaw mo lang yan. So, mag-start na tayo. Lapit naman ang tanghali, guys. Bye-bye na. Mag-prepare na tayo ng lunch. Mwah! Thank you so much for always watching my video.